Nag-iingat po ako, Nay. Nakikinig ako kay Attorney Lilet Matias. Buti na nga lang, nag-qualify ako sa P A O. Siguro dahil wala naman akong trabaho. Wala naman akong sariling pag-aari na nasa pangalan ko. Umaasa lang ako sa pabugso-bugso pagbenta ng mga pananim at saka sa konting hati sa mga renta ng mga magsasaka natin. Yung sabi po niya, baka daw po dapat mag-request ako ng barangay conciliation para mapag-usapan namin ng maayos ang lahat. Mas mabilis at mas murang paraan daw to kesa magsampa kami ng kaso. Baka ito na din yung maging paraan para magkaayos na kami. Para hindi na kailangan na mapunta pa kami sa mas komplikadong paraan. Nangangako ako, Nay. Gagawin ko ang lahat ng paraan para, para magkaayos kami. Para sa inyo at para sa mga naiwan niyo sa amin. Kuya, eh, <laughs> hindi ko ini-expect na darating kayo. Kumain na ba kayo? Ipaghahain ko kayo.
Mia, huwag na. Hindi rin kami magtatagal. Nagpunta lang kami ni Kuya kasi may gusto kaming sabihin sa'yo.
Ano yun, Kuya?
Nakausap ko na yung buyer ng lupa. Magpipirmahan kami ng kontrata. Kaya kailangan mo nang umalis dito sa farmhouse.
Kuya, itutuloy mo pa rin? Alam niyo naman na tutol kami ni Kuya Ramon sa plano niyo eh.
Actually, nag-usap kami ni Kuya ng masinsinan. Nangako siya na magbibigay siya ng pera para makapagsimula tayo ng negosyo. Kaya okay na sa akin na matuloy ang bentahan ng lupa.
Ang bilis mo naman bumalimbing, Kuya Ramon. Sinuhulan ka lang, pumayag ka na agad. Hindi niyo ba naisip na na maliit na halaga lang ang ibibigay ni Kuya Tomas sa atin? Kumpara dun sa, sa parte ng lupa na dapat talaga mapunta sa atin. Tayong tatlo dapat ang nagdedesisyon kung ibebenta ba natin ang lupa o hindi. Hindi niya dapat sinusolo yon.
Ako lang ang may karapatan sa lupang to. Sa akin lang gusto mapunta ni nanay. Kaya bago siya namatay, inilipat niya sa pangalan ko ang titulo ng lupa.
Hindi ako naniniwala na ayaw kaming pamanahan ni Nanay.
Alam ni nanay, kapag binenta ang lupa, lulustay niyo lang mga parte niyo. Uubusin lang ni Ramon ang pera sa pambabae niya. At ikaw naman, gagamitin mo lang yung pera para sa pagsusugal mo.
Matagal na akong hindi nagsusugal. At alam ni Nanay yon dahil nung panahon na malubha na siya, ako lang yung nandito at inaalagaan siya.
So feeling mo, dahil inalagaan mo ang nanay, may makuha ka? Huwag mo isumbat yun! Baka nakakalimutan mo. Ako lahat ang sumagot sa pagpapa-ospital ni nanay. Nagpapadala ko ng pera para sa mga gamot niya. So sa ating tatlo, ako ang may pinakamalaking nagawa kay nanay. Kaya sa akin lang gusto ipamana ang lupa.
Kuya, nakikiusap ako. Huwag mo na ituloy ang plano mo. Importante itong lupa na to. Ito yung, yung legacy ni Nanay. Yung matulungan niya yung mga trabahador at saka yung mga magsasaka natin. Kapag nawala ang lupa, kuya, maraming maapektuhan. Kaya parang awa mo na. Parang awa mo na. Huwag mo na ibenta ang lupa.
Itutuloy ko ang pagbebenta ng lupa. Kakausapin ko ang mga trabahador at mga magsasaka. Kaya ikaw, bibigyan kita ng dalawang linggo para umalis sa farmhouse na to. Tara na.
Kuya, nakikiusap ako.